Bueno, balik tayo sa ating palatuntunan. Christian, isa sa panauhin din natin ngayon ang magpapaliwanag kung ano na ba ang lagay nitong uh, nabanggit natin kanina, route rationalization sa ilalim ng P U V Modernization Program.
Mhm. Mhm.
Nasa linya po natin ang uh, si Undersecretary Jesus Ferdinand Ortega, Undersecretary for Road Sector siya ng Department of Transportation.
Mm.
Good morning, Usec Ortega, sir. Si Christian din po kasama natin.
Usec, good morning.
Tuesday and Christian, uh, good morning at saka Happy New Year, no?
Happy New
Magandang
Hmm, Happy New
Year!
uh, bagong taon sa ating lahat.
Year, sir.
Thank you for this invitation ngayong uh, Sunday morning.
Mhm.
Yes po, Usec. Ito sir, ah, tawag nito, ay ang tagal na naming inaantay.
Mm.
Itong, uh, uh, ang tawag nito, ah, route rationalization. Sa ngayon po ba sir, ano na po ba ang lagay nitong plano na ito? Ilang ruta na po ba yung nailalatag so far?
Yeah, gaya ng uh, consolidation, ang route rationalization will also take uh, a certain process Tuesday, no?
Mm-hmm.
Uh, ang target natin nito is ito ay ma-achieve natin one hundred percent. Ibig sabihin yung buong uh, L G Us sa buong Pilipinas ay magkakaroon na sila ng uh, tinatawag na L P T R P or route rationalization by end of twenty twenty-six.
Mm-hmm.
So medyo uh, matagal na mabilis yan, ha?
Mm-hmm. Matagal pala.
Pero mabilis din yan kung tutuusin kasi at the moment ganito po yon.
Mm-hmm. Mm.
Bakit ba importante yung uh, L P T R P ang tawag natin yan, Local Public Transport Route Plan?
Mm-hmm.
Dahil bawat L G U sa buong Pilipinas ay ngayon, no, for the past two years to and for the next two years pa, magkakaroon sila ng coordination with L T F R B at saka D O T R.
Mm.
At ito na yung importante. Bawat bayan, titingnan nila, o sa ruta na to, tama ba na isang daan ang inalaw natin na jeep dyan? Baka sobra, baka kulang. And then eventually, o sa ruta na to, bakit wala tayong ruta dito? Ma- marami ng tirahan dito, may mga buildings na, may mga negosyante or negosyo, may mga eskwelahan, o magdagdag tayo ng ruta dito.
Mm-hmm.
Ilan kaya ilalagay natin? So ang punto de vista, ito na yung pinaka-importante on the aspect of masilbihan natin yung ating mga commuters para hindi kulang at hindi naman sobra. At saka, kung maaari, halos lahat ng ruta ngayon sa syudad or sa munisipyo ay isi-serve na ng ating reliable na ika nga eh, yung modern jeep na ngayon, di ba?
Mm-hmm.
Yung tinatawag na modern jeep.
Right.
Mhm.
Dahil alam naman natin na ang singil ng isang modern jeep ay malayong mas matipid kumpara sa ating mga taxi or sa mga tricycle, di ba? So kung mabibigyan mo siya ng ganong klaseng ruta sa dati walang ruta, It will serve the public better pagkatapos ng route rationalization at saka malilesen yung traffic dahil hindi sobrang ilalagay mo, hindi ka naman magkakaroon ng marami naghihintay na walang jeep o kaya walang sasakyan dahil lalagyan mo ng tama.
Mm-hmm.
So yan ang epekto. At hindi lang yon. Ang ating plano ay maging twenty-four hours ang takbo ng mga sasakyan. So ito na yung meat of the program.
Okay.
Yung sinasabi natin not only environment friendly, pero reliable, accessible at mura para sa pinakamaraming mga commuters which is sumasakay sa ating mga ika nga, mga dating jeep na ngayon ay magiging modern jeep. So it will take two years, no? This year, Tuesday and Christian, alam mo ba at the moment we have third, ano, fifteen percent pa lang ng buong L T, uh, one five, one five pa lang ha, for the past years.
fifteen percent. Mm. Okay.
Ang target natin mabigat to. We aim to achieve fifty percent end of this uh, twenty twenty-five and pagdating ng twenty-six, another fifty percent. So we hope to achieve one hundred percent by next year, by December next year.
Okay. Ah, ah, and meaning, na, ah, ah, Usec, yung sinasabi niyong target na at least by twenty twenty-six, ma one hundred percent na tayong ma-kumpleto yung ruta.
So medyo, yes.
All over the Philippines na po yan, hindi lang sa N C R.
Tama po kayo, all over the Philippines. Kaya, uh, in fact, tamang-tama yung tawag yung ngayon, Christian and Tuesday.
Mhm.
Mm-hmm.
Uh, last Friday lang, I was with the L T F R B.
Mm-hmm.
Naging uh, productive, ngunit talagang ika nga, eh, uh, matinding usapin ang ginawa namin because we are now challenging our people in L T F R B, pati sa akin sa D O T R, to really achieve that fifty percent kasi ang modernization, yung papagpapapalit ng ating mga sasakyan, di ba? Dahil alam mo naman, kailangan nating palitan for more environment friendly at saka
Correct. Mm-hmm.
Mhm.
convenience ng pasahero. Hindi naman natin pwedeng ika nga i- i- isabi sa mga kooperatiba na magpalit na dahil hindi pa nila alam kung ilan ba ang kailangan namin sasakyan.
Exactly.
Yan.
Yung aming isandaan ba ngayon, dadagdagan mo, ang babawasan mo. So we have to finish first the route rationalization and then after that, doon na magkakaroon ng obligasyon yung ating mga kooperatiba na magpalit ng sasakyan, and assuming we end the route rationalization by end of twenty-six, twenty-seven months yan. Ilagay mo ng tatlo taon na magpapalit sila, so that will be twenty-seven, twenty-eight, and hopefully end of twenty-nine, eh lahat to ay magiging modern na po, hindi lamang yung sasakyan, ngunit po yung mga ruta.
Mm-hmm.
Kaya sabi nga namin dun sa ating mga butihing uh, jeepney drivers, operators, yung mga pagbibili ng sasakyan, later on na, huwag niyo na muna problemahin yun po dahil talagang it's really a step-by-step na ginagawa po ng D O T R.
Mhm. Sir, kung fifteen percent pa lang tayo ngayon for the past months and even last year, are we right on track na by twenty twenty-six, one hundred percent tayo?
one hundred percent.
<laughs>
Alam mo, maganda yung tanong mo, Christian. Ako rin mismo eh, no? Noong mga initial stages ko as Usec, sabi ko, ang baba niyan to achieve fifty.
Oo.
Ito naman pala ang maganda.
Correct. Mhm.
As of this time, almost ninety-seven percent ng buong L G U ay nagkaroon na ng communication studies with D O T R at L T F R B. So yung initial stage na i-educate namin sila or capacitate, nagawa na po natin.
Mhm.
And we, we want to achieve the one hundred percent very soon dahil pag na-achieve na po namin na nagkaroon na tayo ng capacity building with our L G Us, kusa na po silang tatakbo para ayusin yung route rationalization at magkakaroon na lang either major, minor na ika nga eh, changes.
Mm.
So yung sinasabi natin fifty percent, which is really a big number, but when you look at the actual connection ng D O T R with L T F R B,
Mhm.
Mhm.
eh halos one hundred percent naman po ay nagkaroon na tayo ng communication meetings with the L G Us.
Mhm.
At wala naman dun sa meetings na yon, Usec Ortega, sir, wala bang mga naging ah, ah, question o pagpalag yung mga L G U na ang hirap niyan, mahirapan kami diyan, yung gano'n.
Violent reaction. Mhm.
Wala namang gano'n o ah, pa- paano ba yung mga naging pagtanggap nila diyan?
Nako, magaganda ang tanong mo, uh, Tuesday at saka Christian.
<chuckles>
Totoo yun, no? Kasi bawat L G U may kanya-kanyang, uh, level of, uh, parang acceptance or maybe
Correct.
Mhm.
level of, uh, parang, uh, yung dunong tungkol sa bagay na yun. Kaya obligasyon ng D O T R, ng L T F R B na i-capacity building or i-training namin po sila.
Mm.
So tama po yung mga tanong nyo.
Mhm.
And then also, humingi na po kami ng tulong. At ito po siguro for the next twenty-four, tw-, I mean twenty-five, twenty-six, talagang medyo kakatok kami sa ating butihing D I L G na tulungan po ang D O T R na ika nga, eh, maiparating sa ating mga L G Us na bigyan naman po ng priority ang pagbangkas ng route rationalization para po eventually mas mapabilis at together with D I L G, mapabilis po natin ang pag-achieve ng route rationalization base po sa ating target.
Mhm. Mm.
So tama po kayo, iba-iba po ang, uh, ika nga timpla ng bawat munisipyo, ng bawat city, but we, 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 we feel confident that, uh, pag nalaman po, like what you're doing now, you do very well in educating our, uh, citizen, na pag nalaman po ng bawat L G U ang importansya ng L P T R P, eh baka sila po mismo.
Correct. Mm.
Ito, in fact, ito po, katitext lang sa akin ni Secretary Bautista, may isang syudad po dito sa Laguna, nagpa-follow up po.
Mhm. Oh.
Kumusta na yung aming route rationalization? Kumusta na yung progreso?
Oh.
Yun po yung gusto namin nangyayari, na sila na mismo ang kumakatok sa amin para
Mhm.
Mhm.
mas mapabilis po natin yung ating proseso.
Maganda kung lahat ng L G U gano'n, ano? Yung ah, kanilang response dito sa inyong, ah, ah, f- kumbaga, eh, hakbang para dito sa ah, completion nitong modernization program natin. At sana makumbinsi pa ninyo yung mas marami pang L G U na g- maging aktibo sa ganyan.
Mhm.
Ano po?
To be, to be really fair to them, no, I think it is more of information, education.
Mhm.
Aaminin ko, kung ako rin siguro yung munisipyo or city, kung hindi ko naiintindihan yan, ano ba yung gagawin ko dyan?
Mm. Right.
Ngunit kung malaman po nila yung importansya, which is very important, at makita po nila yung suporta ng D O T R at yung konting lambing po ng ating D I L G na napaka-importante nito, I, I do feel confident, no, that we could achieve yung sinasabi nating fifty percent for the end of twenty twenty-five and hundred percent po end of twenty twenty-six.
Mhm. Mhm.
Your show dito po sa D Z B B will be very big help para mapabilis po yung information drive natin sa ating
Mhm. Mhm.
Mhm.
mga L G Us po.
Oo. Usec Andy, um, binabanggit nyo sa L G U, kailangan ng tulong nila para mapabilis tong route rationalization. Hindi ba makakaapekto itong eleksyon ngayong, ah, May da- dito sa ginagawa natin?
Alam mo, Christian, another good <laughs> question dahil uh, mukhang uh, alam naman po natin na every time may bagong uh, election, there's a big, there's a possibility
Mm.
Oo.
Mhm.
that the administration will change or could change. At pag nangyari po yun, maaari, ika nga, we will be back to zero in information, in communication with the new leadership.
Mhm. Mhm.
Maaari po, at talaga naman po nangyayari yan. Ngunit sa nakikita namin po, if the information will be just around the corner, the information is very much reachable, kahit sino pong uupo na bagong mayor sa isang city or munisipyo will get that message very fast, at sigurado po ako, the action to be done will be faster even though they are new in their position because they know the importance of L P T R P.
Mm.
So tingin ko po, concern po yan, ngunit there's a way to address it.
Right, kasi alam mo naman, ah, Usec, 'di ba, yung ibang mga mayor, halimbawa, natakbo or eleksyon o bago na tumatakbo, hindi nila pakikialaman muna yan eh kasi botante nila yung mga kasama diyan sa mga ah, jeepney driver, operator, o 'di ba?
Mhm. Mm. Oo. Exactly. Oo.
Ayo, kumbaga naninimbang, naninimbang ang mga yan.
Yung interest, ano? Oo.
So siguro maiging mahal.
At saka, pag iba'y nanalo, baka sabihin, naku, ba't yung tutuloy yung, yung ginagawa nung natalo kong ano, kalaban?
Oo, yung ganyan-ganyan. Eh, kay- kaya naninimbang ang mga yan, Usec.
Oo.
So siguro mairaos natin tong eleksyon, uusad na ulit yan. <laughs>
Eh, tama po kayo, it is really a challenge, but knowing what you just said, meron po kaming estratehiya na
Mhm.
Mhm.
gagalaw pa rin ang L T F R B, D O T R doon sa mga pending na. Kasi yung mga
Oo.
Hmm.
pending na, patapos na po yun.
Yeah.
Mhm.
Kahit ano mangyari, it is also almost uh, nasa finish line. So tama po yung nire-raise nyo.
Mhm.
We will concentrate on those pending before the election, and right after the election, we go to the winners
Right.
Mhm.
or the continuing leadership para ituloy po yung programa.
Mm.
Uh, uh, tama po kayo, we should be conscious and aware of the political uh, landscape.
Mhm.
Correct, mm.
Ngunit, ngunit, above politics, it is the service to our commuters. Sila po ang kakatok sa ating mga mayor
Correct. Hmm.
Mhm.
to make this thing fast, whatever color those will assume after twenty twenty-five.
Mhm.
Right.
Eh, Usec Andy, paano naman yung mga unconsolidated o yung mga hindi nag-consolidate na jeepney drivers?
Namamasada pa ba sila?
Ah, uh, yung sa kanila, ah, alam mo, it's like this, no?
Oo.
Sa totoo lang, we ha- we cannot be one hundred percent na hindi sila pumapasada. Alam
Oo.
Right.
naman po natin yung
Mhm.
Oh, marami pa ring jeep, Usec,
reality.
Mhm.
nakikita ko.
Oo, ngunit, ngunit, tuloy po ang programa ng L T F R B, L T O at saka other agencies to check on the validity of those na nagpapatakbo. Alam niyo po,
Yun na nga.
Ah.
naramdaman po ito ng mga unconsolidated, and siguro po it's a, it's another reminder po sa kanila, sa ating mga kaibigan na nagdesisyon na hindi sumama sa
Mhm.
Mhm.
consolidation. Napakalaki po ng penalty, napakabigat po ng suspension na gagawin kung kayo po ay mahuhuli, which will be done very soon. Siguro po like what you did after the consolidation, kusa na po tayong wag pumasada dahil to be fair to everybody, it was your decision not to consolidate.
Mhm. Mhm.
Huwag
Pe
Dahil
po nating laruin ang buhay ng ating mga commuters.
Uh, uh, Usec, nabanggit nyo nga yan, no? Speaking of which, sabi nga nila, ah, mayroon na ba kayong nahuli na
Oo. Di ba parang may binanggit yung L T F R B na huhuli na dahil itinuturing ng kolorum yung mga jeepney?
Oo. Kolorum. Ah, as, as of yet, mayroon na ba?
Alam mo, uh, uh, yes, yes. Meron na tayong nahuli. In fact, yung S A I C, yung uh, it's an organization under D O T R, tuloy-tuloy po yung ginagawa nila.
Mhm.
Ngunit we are not targeting dahil sasabihin namin na hindi ka consolidated. No, we will go beyond that.
Mhm.
We will uh, apprehend you kung kayo po ay hindi registered.
Mhm.
Dahil hindi ka, hindi ka pwede mag-register eh, uh,
Mhm.
Yes.
P U P pag hindi ka consolidated or meron kang certain violation.
Yes. Mm.
So we will go beyond that
Mhm.
Mhm, mhm.
non-consolidation. We will go beyond, which is pati kolorum po kasama. Ang iba po dyan, kahit consolidated, nagkokolorum sa kanilang ruta, pati yun, kailangan natin ipa-apprehend.
Mhm.
Yung
Mhm.
Right, mm.
mga consoli- hindi nag-consolidate, they are deemed as colorum, kasama po yan. So, ang punto lang po namin, and we, we, we know this is a very emotional issue dun sa hindi nag-consolidate, we will not target them, but we will target the whole at damay po sila. Yun po ang gagawin ng D O T R uh, team.
Hmm.
Ayun, oh. So, ah, sa panahong ito, ngayon ay mangangalahati na tayo ng Enero. Ah, itong mga hindi nagpa-consolidate, mayroon ba kayong data o bilang kung ilan ang mga yan para alam din nat- ng authorities natin o enforcers kung gaano ba karami yung kailangan nilang tugunan dyan sa kalsada?
Mhm.
Uh, percentage-wise, umabot tayo ng eighty-six percent. So we are looking at less than fourteen percent po na hindi nag-consolidate.
Mm.
Ngunit yung actual numero po na pumapasada,
Mhm.
Oo.
if ever na hindi sila consolidated, it will be lower than fourteen percent kasi yung mga iba talagang hindi naman po bumabiyahe.
Hindi na bumabiyahe. Oo.
Mhm.
So, so the number really is not that big. Ngunit, siyempre, kailangan po natin i-concentrate also sa, dahil hindi po sila consolidated, ika nga wala na silang legality to be in the street. So, kailangan po natin gawin po yon, uh, whatever number.
Mm.
But uh, we will be finalizing po sa tulong po ng D O T R, L T F R B, L T O, para po uh, magawa natin yung ating objective uh, because that is part of the objective to those naman na nag-consolidate po.
Mhm.
Mm.
Paano sir yung mga lugar na mababa yung consolidation rate o yung mababa yung bilang na sumali o lumahok dun sa programa? Kasi may mga ganun, di ba? Especially in Metro Manila.
Uh, tama po yun. That's why meron po tayong tinatawag na special permit. Binibigay po yan sa mga consolidated for them to ply the route nang hindi uh, nag-consolidate or mababa ang consolidation.
Hmm. Mm.
And kung titingnan nyo, the route rationalization will address that.
Mhm.
Correct.
Kasi po, pag nalaman nila na ika nga, zero kunyari, ang hindi nag-consolidate, eh yung nag-consolidate doon sa
Oo.
Doon pupunta.
kabilang ruta, hindi lang pupunta.
Sobra-sobra.
Bibigyan namin sila ng karapatan na i-fill up yung sa ruta na hindi nag-consolidate and it will be better for their business.
Mm.
Dahil lalaki po yung mga nag-consolidate na kooperatiba.
Alright.
Right. Ah, naalala ko pa, isa pang bagay, uh, Usec Ortega, sir. Ah, sabi nyo nga, mayroon tayong hinihintay na two to three years bago natin one hundred percent makumpleto yung route rationalization plan. And by then, supposedly ay dapat modernize na yung jeep nila. So within this uh, period of time, uh, Usec Ortega, sir, pwede pa rin pum- pumasada yung traditional jeepney as long as yung makina nila ay converted na doon sa uh, dapat uh, standard na uh, taglay ng modernized jeep?
fifty-fifty po sagot ko dyan.
Mhm.
Yung mga nag-consolidate na still using the traditional jeep, pwede pa po nilang gamitin yon. Kasi nga naman, wala pang final route rationalization wherein sila ay obligado na na magpalit ng mga sasakyan.
Mhm. Yes.
So meaning, yung mga klase ng sasakyan na nakikita natin, legal pa po yan because they have the certificate of consolidation.
Mhm. Yan, okay.
Ngunit, pag nagkaroon na ng ika nga eh, memorandum circular, isa-isa yan ah, sa mga ruta na kailangan na magpalit, eh check na po namin at magpapalit na sila ng sasakyan in a period of twenty-seven months starting pag binigay na namin yung order ika nga dahil tapos na ang route rationalization sa isang lugar na yon.
Mm. Mm. Mm.
So it's, kung makikita nyo, it's really a step by step. Hindi po namin kayang gawin yon dahil alam niyo naman po, Tuesday, eh kailangan po namin kumatok sa Kongreso at sa Senado ng budget para magawa po yung programa for all our commuters.
Right. Correct. Mhm. At saka, ah, siguro, ngayon pa lang, yung mga nagpa-consolidate na, na traditional jeepney pa rin na pinapayagan kayo po, ah, mayroon pa kayong chance.
Mhm.
Eh, hindi naman yung kung kailan andyan na yung panahon, tsaka na naman kayo mag, magkukumahog na magrereklamo na, ay, ma- mag- dapat siguro ngayon pa lang, pinaghahandaan nyo na na ma-modernize yung jeepney ninyo. Di po ba dapat ganoon, yung two to three years na yon, siguro sapat na yon para mapaghandaan na mag-convert na into a mo- modernized unit.
Tama po yung Tuesday and Christian. It is really more than enough dahil ang iba nga nauuna na eh.
Mm.
Nagpapalit na sila ng modern vehicles and that is their personal choice.
Mhm.
Pero sa totoo lang, even though dapat, kailangan alalayan natin ang mga ito sa kanilang pagbabago ng sasakyan at talagang kailangan natin ang pondo para naman po finally maibago na natin hindi lamang ang itsura ng sasakyan or modern vehicle.
Right.
It is more than the vehicle. It is changing the system na alam natin mas maging convenient para sa commuters and other than that, para naman yung mga nasa pribadong sasakyan ay ganahang sumakay sa ating public transportation.
Mm-hmm.
That is another objective.
Mm. Last na on my part, Usec Ortega, sir. Uh, to, to clarify lang, sir, no? Itong two to three years na preparation para maging uh, bago ng itsura nung jeepney natin is allowed pa yung traditional jeepney ngayon.
Mhm.
Na, ayan.
Allowed pa po yan, walang problema as long as consolidated po.
Walang problema.
Tama po kayo, Tuesday.
Correct. Oh, yun. Pero after the three-year time, Usec Ortega, ah, talagang bagong mukha na ang jeep natin. Wala na yung traditional.
Ah, definitely. Pag natapos po yung twenty-seven month or almost three-year program ng modernization na, dahil tapos na yung route rationalization, at talagang wala na po tayong makita ng mga makalumang sasakyan sa panahon po na iyon.
Kahit papalitan na lang nila yung makina, Usec.
Mhm. Hindi.
Ay, at the moment po, eh, talaga pong total po, not only the makina, pati po yung safety aspect, yung nasa kanan ka
Mm.
Kasi may standard.
sasakay, mas mataas, o may standard po tayong gagawin.
Mm-mm.
Alam mo, sa totoo lang, Uh, I, I feel confident na habang uh, dumarami or tumatagal po yung programa, mas marami na po mag-o-offer ng mga modern vehicles at a better price para po talagang ma, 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 makayanan ng ating mga kooperatiba ang pagpapalit ng sasakyan.
Pero Usec, nakakapanghinayang naman na tayo ang Pilipinas ang nag, nanguna dyan sa traditional na itsura ng jeep. Mawawala sa atin yun?
Nako, huwag nilang palitan ang uh, design. Okay lang po, may nakikita po tayo, traditional jeep. Yung design po, wala pong uh, ika nga sa standard yun. Kahit anong gusto mong design, pwede. Kaya lang, meet certain requirements for safety and convenience.
Mm.
Mhm.
May nakikita na po tayo dyan, traditional jeep ang
Mm.
Mukhang jeep.
itsura, ngunit iba yung makina at saka sa kanan na po yung babaan at mas mataas na po.
Mm.
I think to, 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 to remove emotions, tuloy lang po ang design.
Yun. Yun nga.
Wala pong problema sa design kung gusto mo maglagay dyan ng kabayo, ng kalabaw, ng,
Alright.
<chuckles>
ng colorful.
<laughs>
Ika, mas gaganahan pa siguro ako sumakay, pero safe at saka environment
<clears throat>
Mm.
friendly.
Pero sir, ah, na
Yun lang naman po, pakiusap.
Oo. Ay, ah.
Pero Usec Andy, natugunan nyo na yung mga question na may pinapaborang ah, mga supplier lang, itong itong brand lang na to from certain countries yung pinapayagan makapagpasok na modern jeep, pero may mga local na rin, di ba, nagawa?
Yes, yes. Alam mo, sa totoo lang, when I assume office, I've heard I've those accusations. And sa totoo lang, uh, totoo or hindi, it should not happen.
Mm.
First, wala tayong bias sa design. Kahit na mukhang jeep yan, okay.
Yan. Gusto ko pa rin yung luma, Usec eh.
Kung saan, kung saan, oo po, kung saan galing, kahit na sa China, sa Japan, sa Pilipinas, sa Amerika, wala pong problema.
Oo. Oo.
We will not issue any order or hindi kami magpaparamdam. It is really the market. It is really the cooperatives. It is really the co- uh, customers who will have the appetite. Ano ang gusto niya? Ang gobyerno, standard lang po ang aming uh, kaya kailangan i-implement. Other than that, it's a free market for everybody po.
Alright. With that, Usec Ortega, sir, salamat sa pagkakataon.
Maraming salamat, Usec.
Naipaliwanag nyo naman na nabigyan nyo kami ulit ng mga dagdag na impormasyon at mga update. Sa susunod po ulit, Usec, huwag kayo madadala, ha?
Alam mo, Tuesday, Christian, you make weekends a better day for us to listen in the radio because not only informative, eh, ika nga educational, and you give us life in the morning sa mga radio shows niyo po.
Yay!
Salamat
Ayan.
Maraming salamat, Usec
din sa inyo.
Salamat po.
Andy.
Welcome po, Usec. Salamat po si Usec Jesus Ferdinand Ortega, ang Undersecretary for Road Sector ng Department of Transportation.
Thank you.
O yan, Christian.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.